Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Pagpalang araw po sa inyong lahat. Bago ko po usalin po ang orasyon ay shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay napakabisa po ito na magagamit po sa halimbawa yung taong masamang ugali, abusado, nananakit. Ito ay magagamit po sa taong ganong kalakaran. Sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang, at higit sa lahat po ay huwag niyo pong gagamitin po sa kasamaan. Sana po gamitin po niyo lamang sa taong masamang ugali, nakit, nandun na sa kanya lahat. Ito po ay napakabisa po. Bago po kayo umalis ng bahay ay magdasal ng Ama Namin ng tatlong beses, Aba Ginoong Maria tatlong beses, Luwalhati tatlong beses, at Sumasampalataya tatlong beses, para may poder po kayo na malakas po ang poder. Kaya para mapaandar po niyo ang orasyon na ito. Kaya tatlong beses, tatlong beses. Ama Namin tatlong beses, Aba Ginoong Maria tatlong beses, Luwalhati tatlong beses, Sumasampalataya tatlong beses. Gagamit yung pinakapoder. Kahit na may poder po kayo para mas lalo lumakas, gawin niyo po itong proseso na ito. Subok na subok na po ito. At kung kaharap na po ang taong masamang ugali at abusado, usalin sa isip ang orasyon at ihip sa kanyang harapan na hindi mahalata, at ito'y siguradong mas maging isa sa masakit ang ulo. Sasakit po ang ulo niya. Mangingisay, sasakit ang ulo. Basta pag inusal niyo po ito ay huwag kayong magpahalata. Titigan po niyo ang mata niya at usalin po niyo ng sa isip lamang po at ihip po sa kanya at mangingisay sa sakit sa ulo. Ito yung napakabisa po ito. Kaya pakaingatan po ninyo at huwag gagamitin sa kasamaan. Ito po gamitin nyo lang po sa taong masama ugali, na sobra ng abusado.
Nandun na sa kanya lahat. Pag halimbawa nag-iinom, uminom siya, ay nagmumura-mura o inalaban kayo walang dahilan at para kayong inuto-uto na parang gusto kayong sampalin o suntukin. Pag nakakainom siya, aburido na di mo malaman, pati nananakit ng asawa niya, nagbubugbog ang mga pamilya niya. Ito maganda sa kanya gamitin to para siya ay makuan. Ito po ay napakabisa po ito. Kung hindi siya maagapan na hindi siya magamot ay baka ikamamatay po niya ito. Kung talagang gagamitin po niyo lamang sa abusado talaga, na talagang alam niyong abusado, yun ang paggagamitan niyo. At kayo po ay sinaktan o inano, basta nananakit o kwan, gamitin po niyo lamang ito at gamitin po niyo sa tama. Ang nakasulat po dito ay gamitin po sa tamang na ito po yung kwan niyo po, proseso po na itong pamamaraan po ay ito po ay sundin po niyo. At kung kaharap po na po niyo ang taong masamang ugali at abusado, usalin sa isip at ang orasyon at ihip sa kanyang harapan at hindi mahalata na ito'y siguradong mangingisay sa sakit sa ulo. Narito po ang orasyon sa Turit, Notis, Pirotis, Rotis, Puh. Yung po, ihip po yun. Tatlong beses po usalin sa isip at ang harapan ng taong pinatutungkulan tatlong beses. Sigurado po siya ay mangingisay sa sakit sa ulo. Sana po ang ibinabahagi ko mga orasyon ay sana po mag-comment naman po kayo kung halimbawa napaandar niyo po orasyon para maganahan po rin po ako nagtuturo ng mga orasyon ng mga bagay na pangkalahatan. Ay sana po huwag kayong makalimot na mag-comment sa akin para ganahan po rin po ako nagtuturo sa inyo. Napapagana po niyo yung mga orasyon. Sana po huwag kayo mahiya mag-comment. Mag-comment lang po kayo sa baba ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Sana pakaingatan po ito, yung tagabilin ko at huwag pagyabang. Palagi tayong magdasal sa Diyos Ama makapangyarihan sa umaga, sa gabi, at bago matulog para palagi tayong gabayan ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye po. At huwag makalimot mag-subscribe. Bye-bye po.